Kung sa puso mo ay may tanong na paulit-ulit, hanggang kailan pa? Ang sagot ay hindi laging binibigay sa salita. Minsan, binibigay ito sa anyo ng tao, isang presensya na darating, tahimik, ngunit may bitbit na sagot. Ang koneksyon ninyo ay hindi sinusukat sa dami ng oras na kayong magkasama. Sinusukat ito sa lalim ng pagkakaintindihan, kahit sa mga mata pa lang. At ang mga anghel ang nagsusulat ng script nito, eksaktong eksena, eksaktong damdamin. Bawat araw na pinipili mong magpatuloy ay isang tagumpay sa mata ng langit. Hindi mo alam, ngunit bawat maliit mong pagsuko sa galit, sa pait, ay pagbubungkal sa lupa kung saan tutubo ang pag-ibig na panghabambuhay. Hindi mo kailangang maging perpekto para mahalin. Ang kailangan lang ay maging totoo. At sa pagiging totoo mo, doon ka mas lalo niyang makikilala, sapagkat ang soulmate mo ay hindi naghahanap ng ganda, naghahanap siya ng kaluluwang totoo sa sarili. May mga tanong na wala pang kasagutan ngayon dahil hindi mo pa ito kailangang malaman. Kapag nalaman mo na, ito'y magiging hudyat ng bagong yugto. Ang mga sagot ay dumarating sa mga taong may pusong marunong maghintay. Kung ito ang unang beses mong marinig ang ganitong mensahe, hindi ito aksidente. May dahilan kung bakit ngayon mo ito narinig. Ipinapahiwatig ng langit na panahon na para mong ibalik ang tiwala mo sa pag-ibig. Ang mga sugat mo,